Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at may dadalawin po tayo na kakarga raw po ng fingerlings dito lang po sa malapit sa ating area. Kaya pupuntahan po muna natin mga ka-best friend yung kanyang fish pond para makita po natin kung nakakondisyon po ba ang kanyang paglalaglagan o hindi. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po yung mga ganitong content, eh huwag nyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang search natin. At lalabas na po tayo dyan mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami sa mga suporta at susuporta pa. At yan nga po mga ka-best friend, napakaganda naman po pala ng fish pond ni Sir. Dahil dinalaw nga po muna natin, titignan natin kung nakakondisyon po yung paglalaglagan niya ng mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan po, bali napakaganda nga po ng pagkayari. At mababaw lang po yan, halos hanggang tuhod lang po yung fish pond niya dahil pinalusukan po natin sa kanyang tagapag-alaga mga ka-best friend. Ayan, shoutout po sa mga nakakapanood ng mga O F W. Ayan, thank you po ng marami sa suporta nyo mga ka-best friend. At sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-best friend sa suporta at sa pagtangkilik ng aming mga good quality fingerlings mga ka-best friend. Ayan po, bali binidyo-videohan nga po natin at napakaganda nga po ng pagkayari ng fish pond niya. Sa tansya ko lang po, nasa seven hundred square meter po yan kung tatansyahin natin mga ka-best friend.
Bola lang yan.
At maganda nga po yan, basal po. Bagong gawa po yung fish pond ni sir, kaya napakaganda pong pakawalan ng hito. At i-update ko po sa inyo kung kailan po natin lalaglagan yan. Pagka nakausap daw po ni sir yung mag-aalaga kung kailan po natin i-schedule. Ayan, bali sinilip nga lang po natin at umuwi na rin po tayo mga ka-best friend. Bali tinignan lang po natin kasi malapit lang din naman po siya sa ating area. Kaya sisilipin ko na po kako po sa may-ari para makita po natin kako kung nakakondisyon na po siya. Ayan, kung gusto niyo pong mag-alaga ng mga good quality fingerlings at gusto niyo po na naladalaw namin kayo, ayan, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at kasama niyo po kami hanggang sa kayo po ay makaharvest. Kung sakali po na ayaw niyo po yung buyer na dala-dala namin na papunta sa inyo, eh, pwede naman po sa iba. Ayan, pag kumuha po kayo sa amin mga ka-best friend at wala po kayong mabibilan ng mga pagkain, ayan po. Marami po sa amin yan mga ka-best friend. Mag-P M lang po kayo at dadalan po namin kayo kahit mga tate, feeds po. Ayan po, yung primas, saka po yung pre-starter, starter, finisher, ganun po mga ka-best friend. Mag-P M lang po kayo sa akin para madalan po namin kayo. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng aming video. Thank you.